Yes! May blessing na dumating. Thank you so much, Madam Wakwak, for granting my utang of 400,000 pesos. You are my hero. God bless you, Madam Wakwak. Promise. Babayaran ko yan pag uwi ko ng Cebu. Madam Wakwak, thank you so much. Patuloy nating suportahan si Madam Wakwak kasi talagang hindi lang siya kaibigan, kundi totoong totoong kaibigan. Madam Wakwak, God bless you and thank you so much. Ingat ka palagi. Of course, magbabayad ako niyan. Suporta natin si Madam Wakwak sa kanyang mga charities, especially yung pag-adapt niya sa Aeta community sa Pampanga. As in, sobrang ang laking indulgence yun. Kasi nga, i-adapt niya yon, yung mga stars na binigay ninyo kay Madam Wakwak, hindi masasayang yan. Kasi napupunta yan sa mabuting kamay ng mga Aeta community. Madam Wakwak, once again, thank you so much. From my family, thank you so much. Ingat kayo palagi and stay healthy always. God bless kung saan man yung flight nyo po. Today, may blessings na dumating and yung blessings na yon talagang akala ko tatanggihan ako pero hindi pala niya ako tinanggihan. Actually, yung ma-withdraw ko dito everyday is only 6,000 yuan or 6,000 RMB. That is equivalent to 50,000 sa Pilipinas. Kasi yan yung ano ko, withdraw limit ko per day sa BDO. And ngayon, kailangan ko nang mag-ipon din para sa second treatment ko. So, syempre, tawag doon, come in, kuya.
Kanin, kumuha ka natin.
Kumuha na.
Yung ulam niyo. Ay, meron din kayo doon?
Oo, pinaghati-hati ko. Binigyan ko sila dito, binigyan ko sila din dito.
Marami.
Lahat binigyan natin para
Sa aming
Si kuya. Yung tagaluto namin. Thank you, kuya. As in, sobrang, sobrang laking utang na loob namin sa inyo, kuya. Thank you, kuya. Basta.
<laughs> Okay lang yan. Nag-ano kami,
Namili na ba yan?
naghanap kami ng lutuan na malaki sana.
Oo nga, sabi ni Ma'am G.
Hindi ka naghanap.
Wala kami makita.
Nga.
Punta kami sa mall. Wala kami makita.
Yung dyan sa may malapit sa may McDo.
Ito, what? Wala din dyan eh.
Hello.
Kabili kay kalamansi ya?
Ha?
Kabili kay kalamansi.
Yeah.
Hindi.
Kaya,
Upo niya.
Sige.
Nakabili kayong kalamansi?
yun yung
Kalamansi, hindi.
Walang kalamansi to?
Wala.
Ay, suka lang to?
Suka lang.
Para may kalamansi.
Masaya ako ngayon, kuya, kasi pinahiram ako ng 400,000.
Oh?
Yes, nandun na sa account ni Ma'am Gigi.
Wow.
Tuloy-tuloy na to. Second treatment na. Thank you, Lord. <laughs> Woo!
Kailan second treatment mo?
Hindi ko lang alam. Nung alam na nilang ipaalam.
Monday. Pwede natin, ikaw, kung gusto mo Saturday. Oh, ugma na Saturday. Lunes na lang.
Saturday, pahinga muna.
Lunes na lang.
Yes.
Ingno na, ingna sa inyong WeChat. Lunes ka magkuha kay ingno na may kwarta.
Oo. Oo. We chat with the doctors.
Kaya kung may pera sana nun is ano, either bukas.
Malamang magkasabay-sabay ang uwi natin talaga sa ano, end of the month.
End of the month ko yan, no?
Kasi may ano eh, yung Chinese New Year.
Pero magkita-kita pa naman tayo dito kasi babalik pa naman din tayo.
Babalik. Hmm.
Gawin namin ano, shoppingan ang China.
Ang China.
Ah, <laughs> social.
Ay, nako.
Kuya, iniga bukas, mamalengke, bigyan ka namin ng ano, budget.
Ay, wag mo na. Meron pa ako Oo, meron pa.
Ah, meron pa. Taga-pamalengke namin si Kuya, taga-luto, taga Makati. Wala, wala. Ayan si Kuya.
May restaurant.
Si Kuya Mel, may restaurant sila sa Makati.
Ay, sige. Pachang lang na luto.
Pero masarap yung luto talaga, Kuya. Gusto ko yung, actually, hindi ko gusto yung ano, sinigang.
Oh.
Kasi maasim. Pero yung sinigang mo, hindi maasim. Katamtaman lang. Ganun lang. Tapos pag pindot dyan, pindutin mo agad yung nurse station para pupunta dito.
Tulog na yan doon. Hmm.
Kuan. May kanin pa nga iyay.
Oh, kumuha ka na ng kanin doon?
Pang-almusal na namin to bukas ni Ate Cha.
Ha?
Pang-almusal.
Oh, marami pang kanin doon.
Pag-almusal na yan bukas.
Marami nga.
Hmm. Bukas, tingnan ko anong meron pa doon mga karne. Sitaw ako doon. Bagyo beans.
Hmm?
Gusto ko sana magprito ng isda. Ang problema kasi namin yung prito.
Bakit?
Prituan eh.
Ay, hindi pwede yung red.
Pwede. Kaya naghanap na kami sana malaki para isang likuan.
Mm.
Kasi doon, nagkaantayan kami.
Mm. Ay, oo.
Tapos ganun din. Bigay dito, bigay doon eh.
Sabihin niyo lang, kuya, kung magkano yung ano kasi magbigay din ako sa lutuan.
Na? Ay, hindi nga. Sagot na ni Ma'am Gigi eh.
Wala, hindi sila nakabili.
Ay, usagot ni Ma'am Gigi, no?
Oo.
No, sagot niya kay siya madabukuan.
Oo nga, sabi lang pala natin.
Hindi sa kanya sila nakabili.
Kasi may darating pa bukas sila ano, sila Boyet, sila ID.
Sila ID.
Kaya sabi ko, kaya yun na nga.
Ano kayo mag-almusal kayo?
Kaya sabi ko,
Oh, sausapin mo sila yan na ano.